Hello guys, good day. At ngayon nga po ay may barya tayo. Sukli lang po ito sa atin kanina guys, bumili tayo. Sabi ko puro barya na lang ang isukli sa atin para may coin hunting po tayo. Pag may barya po tayo, maghahunt po tayo dyan. Okay, bago po tayong magsimula, maraming salamat po sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta po sa aking channel. Marami pong salamat sa inyo guys, at sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins TV, kung saan gumagawa po tayo ng coin hunting at coin update sa ating mga nakahunt at sa hawak na nating collection. At kung bago ka pa nga lang po dito sa ating channel at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. At yung bell button po, huwag niyong kalimutan para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting at coin update. Okay guys, umpisahan na natin to. Ano to guys, worth 400 yata o 300, di ko na matandaan guys. Sukli lang to sa atin kanina. So umpisahan na natin. Maghahunt tayo dito ng hard to find or semi hard to find. Sana makadali tayo dito. Dalawang batch ang gawin natin. Okay. First batch natin guys, BSP po to, halo po to, BSP na 10 piso, may NGC tsaka BSP na 5 piso. So halo-halo po to guys. Pero puro, hindi, may NGC nga pala na 10 peso. Okay guys, umpisahan na po natin. Ang ating first batch po ay ating first coin, BSP po, 2011, common. At dito naman po tayo sa NGC na 10 piso, 2018, 2019. Marami na rin ako ng 2019 guys. Okay, next coin, 2004. Okay, next coin natin, NGC pa rin, year 2018, common. Next coin, year 2018, common. Next coin natin, BSP, year 206, common. At 5 piso naman tayo, BSP 1997, common yan. Next coin, 2002, Common. Next coin, NGC ulit. Year 2019. Common. At next coin, 2002. Inaabot yung dalawang 0 guys. So kung nakikita nyo, tsaka yung 2. Naputol, pero common lang yan guys sa 2002. Napakarami kong nakikitang ganyan. Nagtabi nga ako niyan nung una guys. Kasi kala ko error na madalang, kaya lang common. Napakarami kong nakikita sa year 2002 ganon. Na napuputol ng kaunti yung 0 at saka yung 2. Nung nakita kong madaming ganon, pinakawalan ko na rin yun sa akin guys. Okay, next coin, 2017. Next coin natin. Kitang-kita nyo guys, napakaganda ng kondisyon nito. Oh. Parang hindi pa nagagamit ah. Meron na rin ako nito guys, marami na ako nito. Pero hindi ganito kaganda yung iba. Ito napakaganda, parang hindi pa nagagamit ah. Okay, ikikip natin to guys. Pero itong 5 piso na to na 70th anniversary ay common lang to guys. Napakarami nito. Okay, pero ikikip natin yan kasi maganda yung kondisyon. Next coin natin, NGC, 10 piso, year 2018, common. Next coin, year, hindi ko na makita guys, 2018, common. Next coin, year 2018, common. Next coin natin, BSP naman, year 2003, common. Next coin, 2006, 2002. Common yan. At ang ating last coin sa ating first batch, 2017, na common lang din yan guys. Maraming nagtatanong sa atin yan, 2017. Inaalok tayo, common po yan mga guys. Okay, next coin. 10 piso pa rin tayo, BSP 2003. Common. Next coin, 1997. Common. Next coin, 2004.
Common. Next coin natin. NGC naman tayo, 10 piso. Year 2019, common lang din. Next coin, 2006, common. Next coin, NGC ulit, year 2019, common, napakarami. Parang 2018 na lang din yung 2019 na dati semi hard to find sa NGC na 10 piso. Madalang dito sa amin dati yon, ngayon napakadami na. Okay. Next coin natin, 5 piso naman. Year na 2005, common. Next coin, 2010, common. Next coin, year 2019 na NGC na 10 piso. Next coin, 5 piso naman tayo, BSP 2012, common. At next coin, 2013, common lang din. At ang ating last coin sa ating coin hunting guys. Kitang-kita nyo, napakaganda ng kondisyon nito. Year 2010. Year 2010, may ito guys na napakahirap talagang hanapin sa year 2010. So dito na lang magkakatalo yan sa guhit dun sa mga bundok. Reverse 3A 0.6 guys kung di ako nagkakamali ang record sa Numista ng 2010 na napakahirap hanapin. Ang karaniwan po kasi ay year, eto 2010 din to guys, oh. Ang layo ng diferensya nilang dalawa. Almost uncirculated tong isa na to. O uncirculated pa. Sisilipin natin silang dalawa guys. Baka makachamba tayo ng reverse 3A sa 2010. Silipin po natin. Common po yung pangit ang kondisyon. Ayun na nga. Ayun na nga guys. 2010 na tignan po natin sa record ng Numista. Punta po tayo dito, i-update na rin po natin to. Ito ang ating candidate for updating year 2010 na napakaganda ng kondisyon. So punta po tayo sa Numista para po makita natin. Ayan po, 10 piso at andiyan dyan lahat ng information sa ating 10 piso na BSP. Punta lang po kayo dyan. At eto na nga, diretso na tayo sa ating i-update na year 2010. Yan po, comments. Tignan po natin ang year 2010. Ang alam ko po ay may dalawang variation to. 2009, 10, 10, 11. Okay, ayan na nga guys. Dalawa ang variation ng year 2010. Na-update na rin pala guys ang year 2010, reverse 3A. May record po to sa Numista na 1.1% yung reverse 3A guys, na medyo mahirap talagang makita. At etong common na madalas nating makita sa ating sirkulasyon ay may percentage na 17%. At eto po yun guys, yung nakuha natin, reverse 3B. Dahil yung dun sa guhit dun sa mga bundok na yon, mabababaw. Yung reverse 3A guys, malalalim, mas detalyado. Hindi kamukha nito guys, oh. Ang detalyado lang dito, itong pinakaibaba, yung malaki. Sa reverse 3A po, lahat yan ganyan, detalyado. Yung bawat guhit na yan, yung gitling na yan, sa may bundok na yan, detalyado lahat yan. So, ganun po yung reverse 3A na mahirap pong makita. At ito pong ating hawak ay reverse 3B. Okay, update na po natin ang price appraisal nito. Sa very good condition po ay may 11 pesos. Sa fine condition ay may 28 pesos. Sa very fine condition naman po, 38 pesos. At sa extra fine, same lang po sila ng very fine, 38 pesos. At sa AU condition po, 49 pesos. At sa uncirculated ay 98 pesos. So hindi na masama kung may hawak kayong AU condition, 49, at sa uncirculated ay 98. So ito, kung pepresyohan ko to guys, 98 to.
Uncirculated. Napakaganda ng kondisyon guys, oh. Walang kagasgas-gas-gas pa. Wala pang ganong gasgas. Okay. Yun lamang guys ang ating video for today. At in-update nga natin itong year 2010 na nahunt natin. At dalawa nga po ang nahunt natin na napakaganda ng kondisyon parehas. Commemorative po na 5 piso. Gulf Landing ni MacArthur Douglas. Leyte Gulf Landing at saka po 2010. Yan po ang ating nahunt ngayon na napakaganda. Pero yung 2010 ko po na naka-capsule, halos ganito rin po yun. Ganito rin kaganda yung 2010 ko na yun. Kaya ano lang po natin to, spare natin para pang-reserba natin. Okay, maraming salamat po guys sa inyong pagsama sa aking coin hunting. At mag-ingat po tayong lahat. Keep safe po. And God bless.